Yo, what's up guys? Welcome back to my
Vlog.
vlog mga kampon. Ayan, nandito po tayo ngayon sa Greenbelt. So, ito po yung uh, uh, church po ng Greenbelt. Ito simbahan nila. Napakaganda. Tapos may kalabaw dyan. Kita po natin. Ganda ng kanilang simbahan. So, ayan guys. Yo, what's up? Ayan. Ayan guys, daming kalabaw dito guys, oh. Daming kalabaw guys. Guys, daming kalabaw. <laughs>